Ito yung ano natin, niluto ko lang siya sa suka, bawang, paminta, nilagyan ko ng konting mantika. Ayan, sabi nila, isdang bilis daw ito. Ayan, parang ito yung ginagawang tuyo, guys. Ayan, bumili ako 100 isang kilo, 2 kilo ang binili ko. Binigay ko kila mamang yung isa. Ayan, yung ano dito, siguro konti lang maulam ko dito. Si Abby, hindi rin masyado sa isda kasi yan. So, pero bukas ipiprito ko siya para masarap. Ayan. Mura lang kasi, 100 isang kilo. Bumili na ako ng 2 kilo para mas ano. Tapos ano kasi guys, okay na rin na stock yan kasi alam mo may paparating na typhoon. Kaya yan. Dapat may stock na tayong ready na naluto dyan. Lagay na lang natin yan sa ref. Ref, painit na lang natin. Ayan. Sarap. Luto ko lang siya sa suka. And thank you so much, guys. Please don't forget to like, share, and subscribe to Kabagisbobot. And syempre sa ating isang channel dyan, si Happy Abie TV. Thank you so much, guys. Bye-bye, everyone.